Ang mga stub na nagkakahalaga ng sampung piso, hindi raw galing sa munisipyo. Upang bigyang linaw at kasagutan ng reklamo, nakipag-ugnayan kami sa National Bureau of Investigation o N B I.
O, dapat na meron din
Matapos pag-aralan ng kaso, agad silang nagpatawag ng isang pulong kasama ang Presidential Anti-Colorum and Kotong Task Force o P A C T A F sa Camp Aguinaldo.
Ano tayo doon? Pakita na natin co-op lang. Tayo dito.
Ang pina ang verify namin kung may ordinansa ba na dapat talaga merong sampung piso o merong kailangan ba na dumiretso, dumiretso lang sa central terminal. Ang nabasa ko, uh, meron ngang ordinansa pero walang sinasabing sampung piso.
So, yun, yun nga, kung ang pinapatupad ng sampung piso sa co-op lang,
Hmm.
Dapat hindi yung
hindi, kung hindi, kung wala namang kayo pag-uusap na hindi kayo nagpapasakop sa sampung piso, you are not, you
Mm.
dapat di sila.
are not amenable to give that sampung piso.
Oo.
Base sa pag-aaral ng P A C T A F, ang ganitong uri ng tikitan may sangkatutak na katanungan at butas sa batas.
Ang operasyon nyo, not in conformity of this existing ordinance, pinagbayad kayo ngayon ito, sampung piso. Ang gagawin naman natin dito, ewan ko kung nagawa na ng mga counterpart natin sa N B I, kung ito bang resibo na to ay binerify na sa tanggapan ng San Mateo, kung ito ba talaga ay legal at dumaan sa proper uh, accounting ng San Mateo violation.
E eto nga sir, nandito na, pero hindi niya sinabi na magbayad ka ng sampung piso kada ikot.
Hmm. So nakikita ko dito, sir, we have to verify this ano muna, ticket muna. Ticket muna. Kung ito ba ay talagang nakaano sa munisipyo or sa co-op lang.
Ang local traffic enforcer naman ng munisipyo ng San Mateo dapat daw matutukan.
Kung sa enforcer, record check natin kung talagang siya ay legal na empleyado or enforcer ng San Mateo. Ang isang nakikita kong main uh, violation dito ay yung pagtitiket ng trip cutting.
Kaya naman wala nang inaksayang oras ang grupo kasama ang Tutok Tulfo, P A C T A F at N B I. Agad pinlano ang gagawing paglusob laban sa abusadong traffic enforcer ng San Mateo. Kinabukasan, maaga pa lang nilusob na ng grupo ang teritoryo ng mga kolokoy. Pagdating sa lugar, tila nagbago ang eksena. Ang rumaratrat ng sita sa mga pobreng tsuper, abay miyembro ng kooperatiba na kinilalang si Rogelio Sebastian.
Tila anghel naman sa kabaitan si Edmond Bulan. Malayo siya sa unang Edmond naming nasaksihan na sobrang tapang.
Tayo ng... Hindi ako membro sa asosasyon nila. Wala doon kayo magreklamo sa
Sir, galing po kami ng Malik. Pasaheros po kami.
Huwag na po kayo mamakikialam.
Pasaheros po kami.
Pero kahit naging bait-baitan, kalaboso pa rin ang kanilang kababagsaan.
Saan kasama niya?
Dede, bitaw mo, bitaw mo. Ito, ano yan? Lahat yan. Saka na. Kuhanin lang namin ha. Sige po sir, sige po kasi sir. Ebidensya to eh ha.
Sa huli, napasuko rin sila.
Sama ka, sama ka na. Sama ka na. Sama ka na, sama ka na.
Sa tanggapan na ng N B I idiniretso ang kolektor na kinilalang si Rogelio Sebastian. At ang pabibong ticket este traffic enforcer na si Edmond Bulan, malinaw sa record ng munisipyo ng San Mateo, hindi deputized ng L T O at otorisado para mangumpiska ng lisensya ng mga tsuper ng jeep.
Ito pong si Edmond Bulan at si Rogelio Sebastian ay kinasuhan namin ng violation of Article one seventy-seven ng Revised Penal Code as amended o usurpation of authority or official function. Kung mapapatunayan sa korte ay may karampatang parusa na prisyon koreksyonal o may pagkakakulong ng mula anim na buwan at isang araw hanggang dalawang taon at apat na buwan. O mula dalawang taon, apat na buwan at isang araw hanggang apat na taon at dalawang buwan.
Agad din namin kinuha ang panig ng munisipyo ng San Mateo Rizal tungkol sa nakakalokong koleksyon. Paliwanag nila, pinagbigyan lang daw nila ang hiling ng Commonwealth Transport Service and Development Cooperative.
Nangyari nito, no, yung Commonwealth Transport Group na bumabiyahe dito from San Mateo down to Montalban ay Humiling sila ng ano, no, lumapit muna sila sa probinsya, sa transport group ng probinsya, para nga magkaroon nga ng ticketing or uh, parang may ticket stub siya pamimigay para ma-eradicate nga, maiwasan nga ang mga trip cutting.
Pero nang tinanong namin siya kung legal ba at may memorandum of agreement ang presyo ng stub, si Sir medyo nautal.
Um, Siyempre, um, kinakailangan namin magbumuo ng ordinansa o resolution, no, dahil sila, uh, matapos po nila sumulat, kami po ay humingi ng parang, uh, parang agreement sa kanila, no? Parang lumalabas po, uh, sulat yun eh, parang agreement lang na kami ay pumapayag na mag-set up sila dito ng mga points kung saan sila pwede mag-check up ng mga tickets.
Ganun po ba, sir? Paano kaya nasabi ng kooperatiba na legal lahat ang kanilang tiketan?
Not S L.
Bago namin ginanap yan, pinatupad yan, meron kaming, ano, ibig sabihin, dumaan ng proseso yan. Ipipilit namin yung gusto namin. Eh kami naman, hindi pinipilit. Dumaan talaga ng legal na proseso yan.
Ayan po.
Pagdating sa presyo ng stub, labas na raw sila sa usapan.
Nabanggit din nila na sila yung maniningil, no? Pero ang San Mateo is uh, labas sa usapan ng paniningil nila.
Talaga po, sir, ah? Eh, ano itong nai-record ng aming kamera?
Anong po ba ng stop?
Pero yung yung po sa bigayan po ng stub.
Sa amin yon kasi kasama rin yun. Alam ng munisipyo yun.
Hmm, buong puso pang ipinagmamalaki ng mga kawani ng Diamond Cooperative na very cooperative rin ang munisipyo sa tikitan at kalokohang koleksyon na ito. Kaya naman, upang bigyang linaw at sistema, magpapatawag daw ang munisipyo ng dialogo sa pagitan ng ACTO Group at ng Commonwealth Transport Service and Development Cooperative. Layon daw nila na mapag-usapan ang legalidad ng presyo ng stub at isaayos ang mga reklamo laban dito. Sa ngayon, malinaw pa sa sikat ng araw na napakagulo ng sistemang ito. Sistemang malinaw na ilang buwan na ninyong pinagkakitaan. Huwag maging sawsawero sa kita ng mga kawawang driver. Hanggat hindi malinaw kung para saan ang singilang yan, illegal yan!